Anong pagkatapat mo sa akin? Ha? May nanliligaw na sa'yo? Anong pangalan? Ano? Anong pangalan? Niknok? Niknok?
Harap mo siya, babe.
Sino si Niknok? Si Niknok yung makulit? Nanliligaw sa'yo? Hmm, nako, eh kaya ka na bang buhayin ng Niknok na yan?
Lagay mo siya sa kabila, babe.
Ha? Anong sabi niya sa'yo? Ha? Anong sabi sa'yo ni Niknok?
Yung damit niya, ayusin mo naman.
Anong sabi niya sa'yo? Sige nga, magtapat ka nga sa akin. Sino ba yung nanliligaw sa'yo na yan? Ano sabi niya sa'yo? Binigyan ka niya ng bulaklak. Ha? Nakakain ba yung bulaklak na yan? Ha?
Yung ulo mo, babe.
Nakakain ba yung bulaklak na yan? Ha? Hindi mo ba alam yung Niknok na yan, eh, mahilig yung mambato ng bubong ng may bahay? Yung isang araw, nakita ko yan, binato yung bubong ng bahay natin. Hindi mo ba alam yon? Ha? Kaya nga, yun yung sinasabi ko sa'yo. Iwasan mo na yung si Niknok. Walang magandang maidudulot yan sa'yo yung batang yan. Meron akong kilala isa, si ano, si Nene. Ano, gusto mo ba si Nene? Si Nene? Si Nene? Si Nene? Oh, yun nga, si Nene yung, yung ano, anak nila Ate Marge. Hmm, gwapo yun. Oh, gusto mo ba yun? Yun na lang. Yun na. O sige, bukas ipagkakasundo ko na kayo. Pero doon ka na uwi sa kanila. Ha? Doon ka na. Okay lang ba yun? Oo, oh, ito yun naman pala eh. Eh kung ganyan lang ba naman, eh di sige doon ka na. O siya nang bahala sa'yo. Sila nang bahala mag-asikaso ng mga damit mo. Ha? Sige, hindi ka na. Eh, yun lang. Gusto mo pala doon eh. So doon ka na lang. Hindi mo na, hindi mo na kami makikita. Sila nang bahala mag-asikaso sa mga damit mo, sa lampin mo. O yan, nasumuka ka na o. O, paano yan? Pag nagsuka ka, sino mag-aalaga sa'yo doon? Ha? Ha? Ano? Ano?
Niknok daw.
Ano sabi mo? Si Niknok? Gusto mo talaga si Niknok? Ha?
Alam mo ba yung sinasabi mo bata ka? Ha? Baka naman nananaginip ka lang. Si Niknok talaga ang gusto mo.
<laughs> Totoong totoong Niknok.
Ha? Ha? Si Niknok talaga. Ha? Sino? Love mo talaga si Niknok. Oh my gosh. Kabata-bata mo pa.
Tumingin ka sa papa mo.
Yun nga, magtapat ka nga sa akin talaga. Kausapin mo ako ng maayos. Hindi yung kung ano-ano kinakagat mo dyan. Tumingin ka sa akin, tumingin ka sa akin. Masasaktan ka talaga. Halika, tumingin ka dito.
<laughs>
Oo. Ilang taon ka na ba? Ha? Ilan? Ilan? Mm. Ang hilig mo paganda. Kabata-bata mo pa, kumakarengking ka na.
Babe.
Ha? May gatas ka pa nga sa labi? Mm.
<laughs>
Ha? May gatas, may gatas ka pa sa labi, oh. Mm, malaki ka na. Ngayong malaki ka na, sinasagot-sagot mo na yung tatay mo.
Hindi naman sumasagot.
Ay, hindi ka ba sumasagot?
<laughs>
Mabait ka bang bata? Ha? Oh, mabait daw siya, babe. Eh.